Hello mga ka-farmers, ako po si Marco at ito ang R M Metal Works, Gawang Pinoy. So kung nakikita nyo po, ngayong araw mga ka-farmers, meron tayo ditong coconut husk decorticator na industrial type. At ito po ay order ni Sir Wally na dadalhin po ng Quezon City at papunta rin po ng Davao City kasama ng ating dual output na charcoal briquetter machine. So maraming maraming salamat po sir sa inyong pagtitiwala. At ngayon naman mga ka-farmers, gusto ko lang i-share sa inyo, nakatambal ng ating coconut husk decorticator ay ang ating makabago at usong-uso para sa mga gumagawa ng iba't ibang produkto gamit ang mga coco fiber at mga cocopeat. So ito mga ka-farmers, kung ikaw balak mo pong mag-business o mag-supply ng mga cocopeat at coco fiber sa inyong barangay o komunidad, ang partner po ng ating coconut husk decorticator ay ang atin pong makabago at usong-uso sa mga farmers natin na rotary sifter. So ayan po, kung nakikita nyo, kakayari lang din po ng ating testing at ito po yung kanyang output. So ayan mga ka-farmers, ang purpose po ni rotary sifter ay para po matanggal yung ibang himulmol o fiber para makuha natin yung napakagandang cocopeat at maiwan din yung ating napakagagandang coco fiber na perfect na perfect sa paggawa ng mga pasin o yung mga coco rope or mga twined na tali na usong-uso at napakatibay. Kaya naman mga ka-farmers, sa lahat po na naghahanap ng napaka-quality at napaka-angas na sifter, ito po ang kailangan nyo. So ito po ang ating makabagong rotary sifter. Powered po siya ng one point five horsepower na electric motor. Kaya naman sulit na sulit sa mga ka-farmers natin na nagbi-business ng cocopeat at coco fiber. At syempre available din mga ka-farmers yung ating sandamakmak na promo ngayon na darating na ang Pasko. Kaya naman, wag po natin kalimutang mag-like, share and follow sa aming pong Facebook official page na R M Metal Works. Napakarami pong order ngayon. Kaya ikaw, humabol ka na at magsimula ka na ng negosyo. Muli po, ako po si Marco at ito ang R M Metal Works, Gawang Pinoy.